Yung kunin natin yung kan dito, papaya na parang hindi naman na mabubuhay. Sayang naman, baka mabulok lang, masira. Ayan o. Sayang ay. Ano? Kunin natin yung isa. Kaya lang malaki ah. Kaya natin maubos. Ay. Kunin natin yung mas maliit. Dito. Sayang. Red lady pa naman. Hindi natin mapahinog. Kuha tayo dito ng tawag dito, eh, okra. Lagay muna natin dito. Diba? Na agad. Ayun yung ating kalamansi. Oh. Di pa natin nadadamuhan. Pero okay rin dahil nakaka-absorb sila ng kwan. Sobrang tubig. Ayun, oh. Kuha tayo ng okra. Sayang yung okra dito. Buhay naman yung ating kalamansi. Oh. Kahit nalubog ng baha. Ayan, oh. Buhay naman sila. Okra, okra. Walang okra. Sayang ang okra natin. Walang bunga. Ay, nako. Sunod na linggo pa to ah. No, ganda, nagsuwi na sila oh. Oh. Yan po yung update sa ating kalamansi, no? Buhay pa naman. At sana ay lumago. Meron at meron talagang tinamaan din. Okra.
Matumal po ang bunga ng okra. Matumal. Kuha tayo ng talong. Talong, talong pa naman. Kunting sitaw. Maulan, kaya makusip. Meron pagpapoy. Salang muna tayo ng tubig. Kape muna tayo, kape. Tapos magsalang tayo ng kanin, ng ulam. At na-prepare na natin yung ating lulutuing gulay. Ginataan. Okay, luto na yata to. Init. So, luto na. Naman ngayon ay magluluto ng ulam. At pigay na natin to. Oops, yeah. Kunti lang ba? Kunti lang. Kunti lang ang sabaw. Kunti pa.
Alright. Okay, lagyan natin sa kain muna tayo ng dito na lang natin lutuin sa gas. Sa gas tayo magluluto. Alright. At lagyan natin ng tanglad. Yan. Ayos. At ilagay natin yung sitaw. Yan. Sitaw muna bago yung papaya, no? Dahil tagal-tagal yung sitaw. Dahil kumukulo na, lagay natin ang bagoong. Bagoong po ito, lalagay natin. Binagoongang ginataan bagoongan. Para mabango. Right. At kumulo na rin, ano? Ilagay na rin natin yung ay, malo, ano? Tawag dito ay papaya. Papaya.
Yun, malapit na. Sunod yan ay pag maluto-luto na to, sunod natin yung ating okra talong. Lagyan din natin ng sili. Yan. Sili! Lapit na. Tignan nga natin kung sakto yung alat ng bagoong. Ayos, ayos. Tignan natin itong papaya kung luto na. Oh. Di na lang. Tapos nabiyak na oh. Diba? Pwede na pong ilagay itong kwan. Talong. Sakto pagluto. Sabay-sabay na sila. Alright. Lutong patsamba lang ito, mga kalingap. Lutong Macau. Ah, sabay takpan. Alright. Grabe, kasarap ah. Tsura pa lang, amoy pa lang. Oh. Tikman natin ulit. Para sa huling tikim. Para eh, hango na natin. Ah, very good. Sakto, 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 sakto ang anghang sa lasa. Sarap talaga pag bagoong po ang gamitin natin, no? Kahit sa ginataan. Napakainam po talaga sa ginataan ang bagoong. Kain na tayo. Luto na rin ang ating ulam. Napakain na rin natin yung ating mga alaga. Kain muna natin yung mga alaga para hindi mag-ingay-ingay. Okay, so kain na tayo. Thank you. Thank you, Lord, for the food. Amen. So ito yung ating ulam. Ginataan. Thank you. Ay, overcook pa. Mainit, mainit.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.